Good morning. Ang kakagising lang din nila. <laughs> Habang nagluluto na ako ng munggo sa labas, lalaroin ko muna saglit tong mga Junakids ko. <laughs> Archie!
Pili.
So, ayun na yung niluluto natin. Una, pina, inano ko muna, niluto ko muna itong munggo sa cooker. And then, pagkatapos, nag, sa kawali na to, nagisa na ako ng kaunting manok. And then, naglag, eh, ano, pinakuluan ko. Tapos, pina, nilaga, ah, parang pinakuluan ko rin muna itong, ano, um, mustasa. Yan, dyan ko siya pinano. Mainit pa, yan, oh. Meron pa, isihalo pa natin yan dito. Ganito din yung ulam namin kagabi, guys. <laughs> Pero sakto lang. Akala ko marami yung niluto ko. Konti lang pala yung nilagay ko. Ay, namunggo. Kaya ngayon tuloy ulit, nakaluto ako ulit. Pero okay lang. At least ito, hanggang mamayang gabi na to. Ayan, diba? Oh. Ang sarap nito, guys. Same kagabi. Uh, diba? Solve ang ulam. Mm. Ayan, mustasa. <laughs> Mamaya po ulit. Good morning, everyone. So, naghahanda na ako. Lamig. six twenty pa lang in the morning, pero gising na ako. Saka, grabe ang pag sa labas. Kung humawak ka ng tubig, takot kang humawak ng tubig <laughs> dahil ang lamig, grabe.
So, sinabay-sabay ko na lahat. Hinanda ko na ang aking lulutuin. Ito yung hinimay natin kagabi, guys. Haluan ko siya ng pata, ano, ng patatas. Haluan ko siya ng kamatis para mas mga masarap. Tapos, handa ko na rin yan para magluto ulit ako ng am ni R J. Naubos na kasi yung am ni R J kahapon. And then, magluto na muna ako ng rice. Saka ako magluto ng am para dire-diretso na mamaya. So, yun na, nagisa na ako ng onion, garlic, and tomato. And then, ayan, mahugasan na rin natin ito. Grabe, ang lamig ng tubig. Oh. Paghawak mo ng tubig, mamumura talaga yung kamay mo ba? Tapos, na, nagprito din ako ng dalawang itlog, dalawang piraso. Tapos, yun, ano, slice natin siya ng, hindi naman masyadong maliit. Para ihalo natin siya dito. So, ayan. Gising na si R J ko. Ayan si R J. Hi, R J! Tata, tata. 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 Nakita niya yung itlog niya. Tumikim siya. Yeah. Hehehe. Kita niya yung kanin ko. So, magluto na ako ng am. Si R J, damitan ko muna itong batang ito. Ayan o. Tingnan niyo. Oh. Wala itong... Ayaw niyang mag, magsuot ng short pan o ng pants pag matulog. Hindi siya mapakali. Gusto niya talaga yung nakahubad. Kahit na malamig na malamig. <laughs> Kahit na sobrang lamig. Ayaw pa rin makinig. Iiyak yan. <laughs> Yan. Mm. Diba? Diba? Hi, tita! Good morning! Good morning, hi, tita! Hi, everyone! Hi, Pop. Hey, good morning. Good morning. Ah! Aham. Aham, excuse me. Excuse me. Excuse me.
Ay. <laughs> Langga dyan ka na. Damitan ko muna po ito saglit. Tinawag ko yung kuya niya. Pinapakuha ko siya. Ayaw niya. Ang bilis niyang mag-ano sa akin. La, kuya la. Kuya R J la. Oh. <laughs> Morning. Hmm? What is that? Hmm? No. So, yun, good morning. Grabe ang fog, oh. Uh, Sinaan nanguha na ng mustasa. Ala, ubos yung mustasa namin. <laughs> Gumagawa na rin yung kahapon, gumawa na rin sila ng kulungan ng pato. Kasi pinalabas nila. Nakita ko, sabi ko na, mauubos nila yung mga gulay kasi kinakain nila yung mustasa eh. Yung pato. Ang dami pa naman yung pato. eleven siguro. eleven or nine. Nasa mga ganun. Yung aking garlic. Ayan. Ang ganda talaga oh, ng aking onion oh. Hmm. Yung mga patatas namin na kabubuhay pa lang ng iba. Pero yung yung sa kapitbahay namin, kina auntie, is ano na, parang tawag dito, iaanihin na. Sugat ng ilong ko. Ay, pingot akong ilong. Ayan na yung kina auntie, oh. Aanihin na, oh. Grabe, yung lamig. Kagad kagabi habang nag-i-edit ako, namatay na naman yung kuryente. Grabe talaga, eh. Patay-patay talaga yung kuryente ngayon. Tapos bumalik siya ng alas dose. Alas dose, patay na naman ulit. Yung ganun ba? Di mo makikita yung daanan na yan. Daanan papunta school ni Arin. Diyan, hanggang dyan mo lang siya makita, pero yung dulo hindi mo na makita. Ang kalsada rin, hindi mo rin makikita. Hmm. Grabe yung pag...
Hi guys.
Ayan. Kumakain na si Ayman. And then, hinanda ko na rin yung baon niya. Kanin, at saka ito rin gulay, siyempre. So, sa tinanong ko sa Ayman kung gusto niya bang ng fried egg. Ayaw niya na daw. So, okay na daw itong gulay. Nagsawa na sa itlog. Ayan, at saka ito rin yung gulay, may itlog din naman itong halo. So, okay lang. Kain na muna siya. Ano?
Hi guys.
Good morning. Good morning.
Good morning.
Betul-betul makan ayo.
Hmm?
Betul-betul makan, tangan jangan taruh ini ya.
Hmm.
Cepat makan, cepat.
Basta five minutes.
Thank you, Bobby.
So, yun ako na rin ay magkakape. So, yun, magkape tayo guys. Yan yung kape ko. Tapos yung tinapay. Yung tinapay guys, ganito siya dati yung ginawa namin nung kailan lang yun, nung oh, yung parating na yung Pasko sa kanila. Design man nata yun. Oo. Ito, ganito yung ginagawa. Pero ako, hindi ko siya, hindi ko type kumain ng pag ganito lang siya kasimple. Parang simple pa rin naman. <laughs> Pero mas gusto ko yung crunchy siya. Pag kagat mo siya, medyo crunchy siya ba. Kaya ang ginagawa ko is, ayan, ginaganyan ko siya. Ayan. Parang, uh, i-open mo yung gas, tapos i, parang kung sa Bisaya, ihalob. Ano nga tawag sa, sa halob sa Tagalog? Hindi ko po alam. Pasensya na po kayo. Basta, ginahalob na ko siya sa kalayo, ana, ana. Oh. Then, may nani na siya. And then, pa, paabuton mo siya mga pila ka minutes kay pag initon mo na siya, mo kuan man siya, muhumok man siya. So, di na siya lami gyud. So, kailangan mo mapaabot og mga one minutes, inana ba, or two minutes ba, para inikaon gyud mo crunchy jud siya, lami kay siya. Pero actually wala man jud ni siya lasa, no. Wala jud ni siya lasa, tabang jud ni siya. Pero lami ni siyang isula sa kape.
Uh, basin pag inaani man gyud, pero ang sila ang style na inaani gyud wala nila ginahalob. Pero ako na ako ka, kapareha sa pinsan sa akong asawa nga inaani pud siya nga ginahalob pud ni ang kuan. <laughs> Mas lami man gud siya, crunchy siya ba. Lami kay ni siya ipare sa kape oy. Bisan pag dugay di man gud ni siya ma, mag, ma di na siya madaot ba. Bisan pag dugay nimo ni siya kauno, maabot na siya mga pila ka month, di ni siya dali madaot. Ambot lang kay siguro tag tagtugnaw or kuan, basta ilang ginahalo nila ni kuan. Dili dali madaot kumbaga ba. So ayun. So hanggang dito na lang guys. Mamaya po ulit. Maraming salamat po sa inyong lahat. And please share and like to my YouTube channel po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa, maraming salamat sa panonood po. Maraming salamat. Bye-bye. Bye-bye everyone.
Bye bye everyone.
Thank you so much po. Bye.